So, what's up sa inyo mga ate at kuya? Ako nga pala si Kuya Len at nagbabalik tayong muli dito sa Arise Crossover. So mga ate at kuya, no, nagbabalik na ako sa Arise. Sabi ko nga, <laughs> babalik ako mag-Arise kasi wala po yung Ark. Kasi nga, nag-close yung server nila for public. So mga tester and early access players lang po makakalaro. And wala naman ako ibang lalaruin.
Yes, sir.
Yung G A G tsaka Plant versus. Brainrots is ini-A F K ko lang yun sa isang account. So sabi ko, ulit na lang ako ng ano, Arise para malaman ko ulit yung basics and matry ko ulit yung laro, no. Ito, ito, ito na nga ako.
Hello?
And as of <laughs> now, ang mabibigay ko sa inyong nararamdaman ko sa laro, uh, sobrang daming U I dito sa gilid. Kita nyo to, sobrang cluttered. Ang gulo naman ito. Ba't ganito yung U I dito? Wala ba silang parang isang U I lang tas pag pinindot mo mag-e-expand na? Ang dami yung, ang sikip dito, para akong nasa-suffocate.
Paano masabi?
Tapos yung, alam ko merong settings about sa ano eh, about sa pagkakaroon ng mga U Is, pwede silang paliitin eh.
A few moments later.
Okay, napalit ko na yung U I, medyo ano na sila, medyo nakakatiis na sa mata. Ah, makikita nyo, no rank to, bagong account. Hindi siya bagong account, fresh account, no? Fresh account sa Arise. Eh, <laughs> ngayon ko lang nakita, may mutation na pala yung mga ano dito, mga mobs. Bakit meron siyang parang electric? Di ko alam kung bakit siya merong electric, pero ah, nakikita ko dito sa baba, merong fifty percent E X P in Arise Boost. So maganda siguro yan na habang naglalaro ko ngayon. And sa pagkakantanda ko lang, ang paalala ko sa inyo dati, ang pinakamahalaga dito is yung stats. Not sure kung stats pa rin ang mahalaga ngayon. Okay, hindi ko alam kasi tagal ko nang di naglalaro. Pero shadow power yung papataasin ko. Hindi ko alam, hindi ko talaga alam. Pero titignan natin. Okay, ngayon, tignan na natin. Ba't ang laki na ng range? Eh, ganito na ba talaga yung range ko kagad? Ba't parang laki na ng range ng Arise ngayon? Ganito na yung starting range. Wala pa akong ano ha. Grabe naman yung starting range. So ngayon, ang gagawin natin, bubugbugin natin to. Nawala na yung parang electric mutation nila dahil sabi yung storm break is tapos na. So hindi ko alam kung ano yung storm break and ano yung nagagawa nun. Pero ang gagawin ko muna mga ate at kuya, kukuha muna tayo ng mga shadow kasi kailangan ko ng shadow ngayon. And sa weapon naman, wala akong weapon, no? So kuha muna tayo ng mga enough shadows, tapos balikan ko kayo. So naalala ko pala, may codes pala tong mga, etong larong to, no?
Yes, sir.
Mababait pala yung mga devs dito sa pagmimigay ng mga codes, no?
Yes, sir.
Try ko i-claim yung codes if may mabibili ako dito sa mga Game Pass na to. Magkano ba may mga Game Pass dito? Nakalimutan ko kung ano yung pinakauna kong Game Pass na binili. Ah, nakalimutan ko talaga. Hindi ko tuloy alam kung ano yung uunahin ko. Ano yung talents? Tapos may two more quests.
Ang daming bagong, parang ang daming bagong Game Pass. Di ko maalala kung ano yung pinakaunang Game Pass na magandang kunin. Pero sa pagkakatanda ko, cash yung pinakamaganda na unahin.
I don't know.
Pero titignan ko, kukunin ko muna lahat ng codes. Tapos titignan natin kung ano yung mabibili ko sa pag ano ko, pag-claim ng code.
Many hours later.
So ito na no mga ate ko, na-claim ko na lahat ng codes and meron tayong tumutotal na six hundred thirty tickets. Ang dami! Ang dami ng tickets, no? Ba't ang daming tickets? Di ko alam. <laughs> Ang dami ng tickets. Yung nag-, unang naglalaro pa ako dito, yung hirap, ang hirap makakuha ng tickets. Ngayon parang namimigay na lang sila basta-basta. Ngayon, anong magandang Game Pass ang bilhin? Napagkakatanda ko talaga, ang pinakamaganda, drops maganda. Wait lang, maganda ang drops, di ba? Kasi item drops. Alam ko maganda ang drops, pero maganda rin ang relic. Pero maganda rin ang cash kasi. Tapos, maganda rin tong V I P, oh, bago lang to. Oh. May cash, may gems, may X P, and may item storage. Kailangan ko lang mag-ipon ng two hundred plus. And halos nandun na lahat. Pero maganda rin. Ang daming magagandang Game Pass ngayon. Ngayon, nahihirapan ako kung anong uunahin ko. Pero siguro hindi muna tong drops. Ang iniisip ko, E X P. Okay? Kung magiging practical ako, three fifty, three fifty, seven hundred. Ang pwede kong bilhin na una is yung E X P and cash. Okay? Wala bang two times damage dito? Ay, may two times gems pala dito. Hindi naman masyadong ano yung gems sa pagkakatanda ko. Pero, yeah. Hindi natin masyadong kailangan pa yan. Yung V I P, which is very attracting yung V I P para sa akin. And may nakuha din tayong mga ano, ah, madaming potion, tokens. Ah, aware ako sa mga tokens kasi nag-anime Eternal ako. Pero sobrang dami ng tokens. No? Hindi ko alam kung saan ko gagamitin yan. Ah, dito saan ba nagagamit? Dito ata tayo nagagamit sa may guild hall. Puntahan natin. So, dito na tayo sa guild hall. Ito yung bagong... Ang dami nilang ano. Ang daming bago dito sa Arise. Mukhang mahirapan ang mga Gacha Hub, no? Paano i-unlock to mga to? ten clan token, tapos two forty-nine tickets. So, kailangan ko gumastos ng ticket dito? Or, pwede yung Shinkai token yung gamitin? Hindi ko gets. <laughs> Hindi ko gets. Pero may nakalagay kasi ticket eh. Wala naman nakalagay na or. If you want to unlock this gacha, you will need to pay. So, may kamahalan sila. Ngayon, hindi pala natin magagawa yung mga yan. May iba pa ba akong pwedeng gawin dito? Ang dami ng, ang dami na rin bagong key. May nakita akong battle pass. Yeah, may battle pass din. Hindi ko alam kung ano itong mga to. Mga Arbos, ewan. Ang dami. Tapos may wheel ako nakita. So may spin ako dalawa. Hindi ko alam kung ano makuha ko. Pero sana makuha tayo na maganda. Yung one percent. Ano ba yan? Shadow Core, Shadow Core. Alam ko yung Shadow Core. Aware ako sa Shadow Core.
Ngayon, one percent, one percent, one percent. Ticket one hundred. Oh my goodness. <laughs> Nakakuha tayo ticket one hundred. So, pwede na natin bilhin. Pwede na natin bilhin si two times E X P. Asan na yun? Asan yung ticket one hundred ko? Bro, asan yung ticket one hundred ko?
Ang galing! Ang galing!
So, ayan. Meron na tayong seven hundred thirty. Okay? seven hundred thirty. So, pwede ko nang bilhin. Tama. three fifty kasi, almost seven hundred. Pwede ko lang bilhin yung E X P and cash. Meron pa bang ibang maganda dito na pwede kong bilhin? Bukod sa tong dalawang to. Maganda ba tong more quest? Hindi ko alam eh. Talents, hindi ko muna mabibili. Instant Arise, pangit. Ah, alam ko pangit yan. Maganda lang yan kapag ano, may kailangan ko. Extra equip, which is okay naman. Auto attack, okay lang din. Pero kung magiging practical ako, yung relic sana maganda, no? Extra relic. Alam ko na abutan ko to. Maganda yan. Pero kung magiging practical talaga ako, yung cash tsaka E X P ang bibilhin ko kasi kailangan ko ng weapon. Okay, kailangan ko ng weapon. Pero may weapon kasing nadadrop sa ano eh. So hindi na, hindi na masyado kailangan tong cash. So guro, siguro ang bibilhin ko lang muna ngayon yung E X P mga ate at kuya. Kasi sa pagkakatanda ko, talagang skill points is malaking, ah, malaking tulong kapag nagpapa-level kayo. So yung E X P magagamit ko pag nagque-quest ako para doble-doble din yung nakuha kong E X P, di ba? Tama naman, di ba? Kasi may makuha tayong item dito. So baka hindi ko na kailangan din ng cash. Hindi ko lang alam in the future, pero ngayon hindi ko kailangan. Bibili ko na yung two times E X P para meron tayong buff. So ngayon, babalik ako sa pagka-grind. Kailangan ko mag-grind pa ng shadow. Paano ulit mag... Ano dito ng shadow? Paano maglabas ng shadow? Yung B. So, kailangan ko mag-grind ng shadow. Bakit hindi na-atake yung shadow ko? So, okay, alam ko na kung paano mag... Ano, kailangan pa pala pindutin to. So, maganda pala yung auto-attack if kukunin ko para automatic na mag-grind ko, no? Tapos, pwede ko i-A F K if, ano, nakakatamad magpindot-pindot ng paulit-ulit. Kaso, may kamahalan yung auto-attack, uh, around five hundred forty-nine tickets siya.
Aray ko.
And three hundred eighty-one na lang yung ticket ko. Inuna ko yung E X P kasi nga, mas kailangan ko yun. Tapos nakikita ko sa baba, meron pang, may update mamaya. Ano ba yan? Paano ako makakabol niyan kung may update pala mamaya? Ay, nakakuha na ako ng full team of Sundo. Kung naalala ko, kung tama yung pagkakaalala ko, bakit, bakit pala level five na yung hindi na sila yung ano, hindi na yung rank ng shadow yung nandito. Sa pagkakatanda ko, kailangan ko lang makakuha nung pinakamalakas na shadow dito, tas magpa-farm na ako sa ant. Okay? Sa pagkakatanda ko, ganun na, ganun yung gagawin. Pero, may electric yung ano dun, oh. So, ngayon, ang gagawin ko muna guys, ulit, unti-untiin ko kumuha ng mga mas magagandang shadow.
no? Tapos, pupunta kagad ako ng ant. Yun yung naalala ko. Hindi ko alam kung ganun pa rin yung meta ngayon kapag bago lang kayo. Pero yun yung pinaka naalala ko na kailangan nyong, ah, kumuha muna ng mga decent shadow dito sa area na to. Tapos pupunta kayo sa ant. Then i-upgrade nyo dun sa parang shadow upgrade. Unti-untiin nyo yun hanggang sa makakuha kayo ng mas malakas na shadow. So ngayon, yun, ngayon, yun pa lang yung gagawin ko kasi yun lang yung naiisip kong way para makuha ng mas magagandang shadow. So may nag-invite sa akin ng Guild Boom Esports. Di ko alam kung ano to. Pero accept natin to. Kasi kailangan ko ng buff na extra na galing sa guild. Ah, saan ba makikita yung guild dito? Hindi ko na alam kung ano yung tab for guild. Ito to. So level thirteen yung guild. Hindi ko alam kung gaano kala-, oh, nasa leaderboard ba to? Hindi naman siguro, no? Hindi ko alam kung gaano kalakas yung mga tao dito. Pero in-invite lang ako. Susulitin ko na kasi may mga guild buff na makakatulong sa akin. Especially yung gems and cash. And yung shadow range, okay? May extra relic din na anim. Extra shadow slot. Tapos, uy, yun. Tapos, meron pa silang, ano yung max nila? Weapon boost, yon, tsaka shadow na two oh eight. So, hindi ko alam kung magaga-, alam ko maganda na to. Malaking tulong to kasi, ano, hindi, by, by the way, hindi ko kilala yung nag-invite out.
Pwede na!
Tingnan nyo, wala akong friend dyan. Ah, fresh to. So, in-invite ako kasi wala akong guild. <laughs> Nakita lang siguro nila. Pero yan, makikita nyo, lumaki yung range ko and lumakas na yung shadows ko. Siguro mas mapapabilis yung progress natin ito, no? So guys, ngayon ko lang napansin, meron palang bagong stats silang nilagay na players experience. So dito ko na nilagay yung iba kong E X P. Hindi na siya shadow power kasi mas gusto ko mag-grind ng E X P ngayon dahil may boost. Tapos meron pa akong game pass, no? So mas worth it siguro na dito ko muna ilagay. Tapos in the meantime, kapag medyo nagka-ticket na ako, saka ako magre-reset stats. Kasi mura lang to eh, oh. seventy-nine lang naman yung reset stats. Saka ako magagawa. So may, may battle pass pala, <laughs> no? Yung ko lang nakita. So ang dami talagang bago na nanibago din talaga ako na hindi ko alam. Pero titingnan natin, okay? So guys, nasa dungeon tayo ngayon solo kung makikita nyo. Ah, gusto ko lang itry yung dungeon ulit kasi i-rank naman yung dungeon, feeling ko kaya ko. And pag nakuha ko si Igris, di ba malaking buff yun? So yun guys, sakto. Lumabas na yung Dedo Island raid. And makakapag-grind ako ng ants, no? Pwede na natin puntahan yung ants. Kaso hindi ko alam kung saan yung boat. Ano ba yung bintana ng boat dito? Ito. Nandito na ako sa Dedo Island mga ate at kuya. Mag-grind lang ako ng ants kasi medyo tedious tong grind na to. Ah, kailangan ko i-arise lahat para makita ko kung ano yung mga kaya ko patayin. Ito billion eh. So hindi ko kaya yung billion. Siguro ang mga kaya, kaya ko lang is yung nasa million.
Million? Kaya ko ata tong million. Pag kaya ko to, mas maganda kasi mas bibilis tayong lalakas. So, may na-arise akong isang ant eh. So, rank A lang pala yun, pero five hundred ninety-eight na yung damage niya, which is hindi na masama para sa ano, sa E-rank. Kasi wala naman akong ibang buff for shadow. Bakit hindi naka-equip yung, ayan, naka-equip na yung ano ko. So, ayan. Tatry lang natin mag-arise. So, babalik ako kuya ko pag medyo umokay-okay na yung mga na-arise ko. So, mga ate kuya, ito yung team natin ngayon. Uh, medyo malaki yung in-upgrade natin. Meron tayong limang rank B. Then, the rest is puro rank C and dalawang rank D, okay? So, hindi ko na-clear lahat kasi yung iba, pinatay nung may dumating <laughs> kasing malakas, pinatay niya lahat. Ang natira lang is yung mga billions, no? And kita nyo wala akong masyadong bawas kasi nga, ang stats ko is nakalagay sa experience. Parang nanghihinayang na nga tuloy ako nilagay ko sa experience. Parang mas maganda talaga. Pure shadow ko na lang, no? Feeling ko mas maganda talaga pure shadow ko na lang. Magre-reset ba ako? Gusto ko mag-reset pero nakapanghinayang ng ticket kasi medyo unti pa lang yung ticket natin. Eh, hindi siya worth it para sa akin ngayon na mag, ano, nang magsayang ng ticket. Siguro next time na, no? Next time na tayo mag-aksaya ng ticket kapag marami na. Pero feeling ko mapapatay ko yung Gento. If mag ano, alam ko kasi may despawn time tong ano eh, kaya feeling ko hindi ko rin kaya. So ang gagawin ko na lang sunod mga tit kuya is pupunta ako ng Infernal Tower kasi yun lang yung naiisip kong ano, sunod na area na pwedeng pag-grindan, yung Infernal Tower. Sa pagkakatanda ko, uh, pwede akong mag-grind dito. So ayan o mga tit kuya, nandito na tayo sa Infernal Tower and makikita nyo nasa three billion lang yung H P ng mga kalaban dito, which is doable para sa akin, no? Ang kailangan ko lang gawin, mag-equip tayo ng Shadow Potion damage para mas mapabilis yung grind natin. Then, i-arise ko sila kasi malala yung island tong mga to eh. So, kung makukuha ko sila, alam ko rank S kagad sila. Ano to? May speed? Ano to Infernal speed? Para saan to? Hindi ko gets. So, comment nyo na lang sa yung mga tanong ko na hindi ko magets. Uh, comment nyo na lang sa baba kasi hindi ko talaga alam kung para saan. Pero, yun na nga. Eh, pwede na tayo magpa-increase. So, ito, isa-shadow ko na to para mas mabilis ko mapatay. And ilan yung in-increase. Naging one hundred thousand na sila. So, malaki-laki na yung damage nila. So, maganda yun. And, unlock ko yung Battle Pass. Akala ko may bayad to. Libre lang pala to. So, yung premium pala yung may bayad. Okay. Gets, gets, gets. Then, weekly quest. Siguro tatapusin ko na lang to mga off-cam para maano ko. So, yun, arise natin. Sakto merong ano. Ay, rank A sila!
Agoy, ang ganda. Tayo papaldo kagad. Rank A sila. May thirteen minutes tayo para mag-grind dito. Uh, ubusin ko lang lahat ng mga shadow dito. Tas babalikan ko kayo kung anong result ng ating uh, pag-Infernal Tower. So guys, natapos na natin yung ating Infernal. Nakalimutan ko kasi kung anong oras ng Infernal. Hindi ko tuloy na ano. Pero nakaabot ako ng tenth floor ng checkpoint. And ito yung lahat ng shadows na meron ako ngayon. Meron na akong mga A rank, okay? And one seventy-five. Umabot ng billions na yung damage nila. Almost pwede ko nang i-run through yung ibang mga islands. So, gano'n na lang gagawin ko off cam. Kasi may mga quest pa ako na gusto kong tapusin. Especially yung dito sa solo leveling na ano. Kailangan ko pang gawin tong mga to. So, yun lang muna siguro yung gagawin ko off cam. So, baling mga ate kuya, hanggang dito na lang muna yung progress natin. No? Nakailang na ba ako? Wait nga, check na nga natin yung ating stats. Nakailang oras ako? Ako almost one hour playtime ako. one hour and eighteen minutes. Okay? Then, eto na yung progress natin. I mean, hindi na masama. Siguro kung na-abuse ko lang yung checkpoint, inulit-ulit ko yung doon sa ano, makukuha ko yung S rank. Yun yung gagawin ko off cam. I-abuse ko yung checkpoint kasi alam ko kapag mas mababa po yung nare-reach nyong floor, mas mura yung binabayaran nyo. So, yun yung way para siguro ma mapalakas ko. Hindi na ako magka-craft ng ants, no? Hindi na ako magka-craft ng ants kasi mas madali na pala, naalala ko mas madali na pala makuha ng mga high rank shadow sa Infernal. So, ganun na lang gagawin ko mga ate at kuya. So, hanggang dito na ako mga ate at kuya. I hope nag-enjoy kayo <laughs> sa pagsisimula ulit natin ng Arise, no? Uh, marami akong part na naguguluhan. So, kung may ma- sa mga may tanong akong part, please pakisagot naman para magets ko, okay? Especially yung sa ano, saan ba dito? Ah, hindi ko magets yung eto, to, to, tong Halloween. Eto to, no? Saan ba to ginagamit? Yung Halloween? Kasi sayang naman kung hindi ko sila magagamit. Itong Spooky Shards and itong Candy Shards. So, gusto ko magamit sila bago mawala. Kasi may update. Okay, may update ng seven point five R. So, uh, balitaan nyo ako, okay? Hanggang dito na ako mga ate kuya. Laki ng in-improve ng team natin within one hour lang. Dahil yun sa guild, no? Thank you sa Boom Esports. <laughs> Hindi ko sila kilala pero tingnan nyo naman, eighteen over one twenty-five. Halatang wala, walang naglalaro sa guild nila. And wala talaga silang ano. Uy, ano ba pinakamataas na rank nila? Check na pala natin. N plus M, yung leader, Officer U R. Then yung leader N plus. Hindi ko alam kung sino nag-invite sa akin, pero thank you sa nag-invite sa akin. Kahit hindi ko kayo kilala. So, yun lang mga ate kuya. Ingat kayo palagi and God bless po sa inyo. Bye-bye!